Magandang araw po ulit mga ka-Wisdom TV. May gusto lang ako talakayin tungkol dito kay Jared Almazora at medyo trending sa mga debater ngayon, sa mga CFD, sa mga nagtatanggal sa MCGI, lalo sa mga CFD, eh, tuwan-tuwa't na anib ulit sa Catholic si Jared Almazora. Well, normal naman talaga yun na matutuwa ka yung dating kumakalaban sa'yo, eh ngayon kakampi mo na. Meron lang ako napansin. Pansinin niyo. Ito tulad nito, ang MCGI. Ito pang isa.
Si Bro Jared Almazora sa Dating Daan.
Pansin nyo, si Jared daw ng Dating Daan. Sa caption niya dito, member sa MCGI, ni Anhi sa Bohol. O, hindi po ako marunong magbisaya, pasensya na po. Pinapapansin ko lang na si Jared ay pinalalabas nilang debatista ng MCGI. Ay hindi po totoo yun. Hindi po authorized kailanman ang sino man na makipagdebate kahit kanino, lalo ngayon. Eh, itong si Jared, tuwan-tuwa yung mga Katoliko para nakabingwit sila ng galing MCGI na debater. Para nakahuli ba ng malaking isda. At napaka-special ang batang ito sa kanila. Kung papansin ninyo, yung estilo ni Jared, eh, hindi naman maipagkakaila. Gusto niyang kopyahin yung estilo ni Brother Eli. Eh, sa kasamaang palad, eh, hindi niya makukuha yung estilo ni Brother Eli. Kasi tiwalag ito eh. Wala namang itong authority galing sa pamunuan ng MCGI. Ang napapansin ko lang talaga, nakatawag ng pansin ko, puro sila MCGI. Jared, galing MCGI. MCGI. Eh, inaamin naman ni Jared na siya ay ex-MCGI. Yan, tulad nito. Showdown Karashid versus Bro Jared Eli Soriano. May Eli Soriano pa. Kasi nga, yung estilo niya parang si Brother Eli Soriano. Pero hindi po siya MCGI o representative ng MCGI sa pakikipagdebate. Yung iba, siguro sa sobrang tuwa, akala nila eh nakabingwit sila galing MCGI. Hindi po. Wala na po sa MCGI yan bago bumalik ng Katoliko. Sayang lang din tong batang ito at nataniman din to ng aral kahit paano. O kaso napanaigan siya ng sanlibutan.
Yun lamang po, kinaklaro ko lang na si Jared po ay hindi na MCGI bago bumalik sa Katoliko. Magkaiba po kasi yung galing siya mismo sa loob ng MCGI, eh binigyan ng authority makipagdebate, tapos na-convert. Magkaiba po yun. Maraming salamat po. Hanggang sa muli po.